What's up mga kaliyas? Magandang araw po sa inyo. Welcome po sa panibagong vlog. Tayo ay narito sa <laughs> sa barangay. Ano nga ito? Nakasakop dito? Hindi ko alam to. Basta alam ko ito. Barangay Simlong ata ho ito. Malapit na din sa J G Summit. Kami po ay narito sa tabi ng dagat. Dito ay yan. Yung mga kubo-kubo din nila. May naglilinis ho dito. Kaya medyo malinis ho yung yung tabihan na ho. Dini may entrance, ah, twenty-five pesos po. Kaya naman po may entrance kasi nga nililinis nila itong itong baybayin ho ito. Pero malinaw yung tubig niya kahit na medyo malakas ho ang alon. Pero tayo mga kaliyas ay maliligo diyan. Kaliyas, oh. Ah. Medyo malakas nga ang alon. Mm. O mga kaliyas, liligo tayo.
Bakit? Pabato?
Medyo mabato. Mabato. Kaya ang bato naman siya, hindi man itong wala magaling na nakasapato. Yay, what's up? Mga kalayas, oh. Ito naman na yung alon. Oh. Taas ang hangin. Oh, yo, may vapor.
Ah, katali si Ide. O yan ang kuwan, ang vapor. Oy. <laughs> Sa mga kalayas, kami lang nga palang dalawa ni, ni Missus ang mag kasama ho dito. Kami lang ang dalawa. Kumbaga kami nga ay naulan ho kanina sa bahay. Kumbaga sabi namin, kahit naulan, mamasyal kami. Kumbaga wala akong um, patutungan ng aming lakad ito. Ay bigla ang dating namin sa Batangas City, may init. Pumunta kami dito sa tabi ng dagat. Yan o. Uh, kaya kami dito lang ako napadpad. Din ho eh, may banlawan ho din eh. Kaso wala, wala kami dalang pamalit. Kaya kami <laughs> uuwi na ho ng basa. Kaya mga kalayas, abang-abang lang! So ayun mga kalayas, ah, uh, ako nga pala pumunta doon sa tindahan, bumili ako ng Lucky Me.
Ay pala. Tindahan.
Oh, yun, tindahan. Parang itaas po nga rin tindahan. Tapos bumili ako ng isang Skyflakes at saka isang Clover. Oh, init. Ah, mga kalayas, ay. Ayos. No. Ayos mga kalayas. Pakita ko sa inyo ating binila. Hindi pala marami akong naliligo pag uh, Sabado, Sabado, Linggo. Ano? Hmm. Mga kalayas. Ay po tayo. Hmm. Ayos. Tama natin ng biskwit. Oh, mga kalayas. Ganda ng dagat, no? Napakaganda nga lang din ng dagat sa Batangas. Basta ho dito sa mga sa parteng Batangas, napakaganda ho ng dagat. Abang-abang lang ulit. Oh, sarap ng sabaw. Yan mga kalayas, tapos na ang ating pagkain ng Supreme Labas Batcho. Ano Supreme? Lucky Me. <laughs> Supreme Lucky Me. May clover pa. Kaya mga kalayas.
Oh. Malinaw. Malinaw ang dagat dito sa amin. Sa Batangas. Yan! Uh. <laughs> Sarap dito. Kaya mga kalayas, masarap nga dito maligo kahit malak medyo malakas ang alon. <laughs> Kapag nasa nyo lang mga kalayas, betang dagat ay maalat. <laughs> Ang kakintap na aking ulo. Kaya mga kalayas. Ah, ah. Ah. <laughs> Lakas na. Medyo malakas din nga ang alon ito. Siguro masarap din din yung mga will. Yan ang gusto ko rin nung yung mga ko na yung mga pangangawil, yung gano'n, no. Yeah, excuse me po. Yan ang gusto ko rin nung magawa. Pangangawil. Iba pa yung mga pag lalambat. Hindi ako maalam sa kaya. Lambat. Ah, din pala iba. Medyo nadadala na yung dumi. Yung dito, yung mga yung ganyan. Hindi pala katulad dito. Ito. Yung, yung kang parang mga dahon-dahon. Kasi nadala yung dahon-dahon ka ng ito, nadala ng sampalok ata ito. Sampalok, ng puno sampalok. Pero okay na ho din dito na mga kalayas. Kaya mga kalayas, update, update ko na lang kayo ha. Wow.
You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you. It's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine. And I thank you for being you. I'll be your best friend. I'll be your best
Yo, what's up? Dito tayo!
whenever you need me.
I'll be by your side. I love you more and more and more each day. I love you more and more and more, more than I can say. You're my sweetest addiction, you're my strongest inspiration, and I love you. It's true, there's no mountain I cannot climb as long as you are mine. And I thank you for being you.
Ako.
You made me for you are my life.
Tara.
You are my dream come true. You're the light in the dark and sad world of mine. I'd be lost if not for you. And I love you more and more and more each day.
Yo, mga kaliyas. Ha? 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 Malabaw. Hindi, malakas ang alon na. Sabi ko wag dyan eh. Kung ano yung mga da, mga damo doon eh. Kung ano, ah. Oh. Kung anong, ha? Cellphone? Mag mga dito, tapos ko mamaybay na lang. Upo ka na lang doon. Pero okay na din dyan, nakumpo ka na lang dyan sa bato. Yan, si Miss Kales, no? <laughs> Madadala, madadala ng alon patabi. Umupo ka na lang dyan. Oh, di kaya okay na din dyan, ha? Oh, eh, mabato. Mabato lang rin, hindi katulad dun sa ibang talaga mga beach resort na buhangin. Oh, kaya dito yung malinaw, ma mabato ho ito. Hanggang gangga pang hilaw. Gang gangga pang hilod. Ah, yeah. Ah, yan. Pero okay naman. Okay din naman din yung mga maligo. Hindi ka naman naabutin baga talaga din yung mga overnight o night over. <laughs> Di ka. Kumbaga nagbababad lang ho kami din eh. <laughs> Pero ay, sarap po din eh. Oh. Nalakas ay, ang ang pasangalo na eh. Oh, kaya ah uh, kanin Oh, woo, sarap. Sarap dito. Dito rin yung dito rin yung kalsada mo papuntang Lobo, Batangas, sa doon sa Monte Maria. Oh, yes. Ganda. Yo. Nadadala yung dumi na galing sa tabi. Kaya po rin yung kaya oh, kwan. Hindi naman dumi-dumi, yung mga damo-damo ho. Mga kalayas, pagka napupunta dito galing Batangas City, o punta nyo lang dito sa Pinamucan. Pinamucan, Batangas City. Yo, what's up mga kalayas? Napakalakas na hangin. Kumbaga talagang lalaki ang alon. Kumbaga nataas ang dagat. Kanina ho ay hindi ho naabot din ang kwan. Ang tubig. Ay, yeah. Nandun na. Kanina hindi naabot eh. Naroon lang sa Malaya. Oh. Kami bagay nagkayakagan lang din ni Misis eh. Yeah. Babalang tayo din eh. Yeah. Ay. Teka, matutumba ka dyan. Ano ka tayo? Tayo. Oh. Ano ka? Sabi ko, eh. Kapag tayo nga mga kalasinari rito pa rin nasa tabi ng dagat. Kaya ating susulitin na ho ito ang ating panliligo dito. Uh, ito namang may entrance fee nga pala dito, twenty-five pesos. Nasabi ko nga sa inyo, yung ano tagapaglinis na yung mga kalat dito sa mga yung mga cottage na din eh. four hundred pesos na dyan. three hundred to four hundred ang rent po ng kwan, ng table. Pero kung dito, pwede na din ako dito. Hindi nga ayos na dito. Maganda dito yung mga umaga. Tapos meron din silang ilaw. Oh, yun oh. May mga solar din para para maliwanag sa gabi. Pero kung di naman oh, ganitong may habagat ka o bagyo, hindi mo maglalaki ang alon ng karne. Kung ano ito napapaligiran ng mga bundok ko eh. Kaya dito maglalakas ng alon. Oo. Kaya mga kalayas, sulitin na natin ito paliligo dito. Teka. Yo mga kalayas! Kapag talagang malakas na talaga akong alon. Malakas na akong alon, eh, malakas pa akong hangin. Oo. Kaya oh, gagawin natin tayo ay uuwi na. Kumbaga ito nga tayo, wala akong banlaw-banlawan ore. <laughs> Sa amin na kami magbabanlaw. Ay, Pusning! Oh, si Pusning. Oh. Si Pusning.
Ah, mga kalayas, ah, hanggang dito lang yung ating vlog. Marami pong salamat sa inyo ah, na pagsubaybay sa aking vlog. At yung mga shoutout nga pala sa bagong subscriber at sa yung mga lumang subscriber po. Shoutout sa inyo lahat. Kaya hanggang dito na lang po sa inyo. I love you all at lagi po tayo mag-iingat. Bye!